Nirelieve nga sa pwesto ang 12 pulis at hepe na nakadestino sa Manila Police District o MPD Station 14. Ito matapos silang magkasa ng anti-illegal drugoperation sa isang barangay na hindi sakop ng kanilang area of responsibility. Nabatid na pinasok ng anim na naka-face mask na pulis ng MPD Station 14 ang isang bahay kung saan naghalugog ng mga gamit ng walang search warrant. Binitbit din ng mga ito ang dalawa pang babae mula sa loob ng bahay ng walang arrest warrant saka dinala sa isang bahay sa harap mismo ng MPD Station 14 sa Quiapo. Hininga ng dalawang babae ng tig 45,000 pesos ng walang kaso kung saan pinauwi naman ang mga biktima pagkatapos makapagbigay ng pera. Nabatid na sakop ng MPD Station 2 ang pinasok na bahay ng mga pulis kung kaya patuloy na pinaimbestigahan ni MPD Chief Colonel Arnold Tomas Ibay ang insidente. Pakinggan natin yung naging pahayag ni Colonel Ibay hinggil nga sa issue na kinakaharap ng mga pulis ng MPD Station 14.
Pwede naman sila mag-operate doon as long as it is properly coordinated. No? Kino-coordinate naman tayo, may procedure naman tayo dyan na sinusunod pag nag-operate tayo outside our jurisdiction.
Kasama mo sa lungsod ng Maynila, Radyoman 11, Emman Mortega, Tatak RMN, DZXL 558.